Ito ang D W D D A F P Radio, boses ng Kawal Pilipino.
Welcome back mga katropa, kayo po ay nakatutok pa din sa programang Biyaya at Buhay sa D W D D eleven thirty-four kilohertz A M Radio Station. Ang D W D D ay membro ng Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas.
Katropang Doc Mark, uh, do the honor to, to introduce our uh, guest today kasi inaabangan ito ng ating mga listeners and viewers.
Wow. Okay, so mga katropa, it is my absolute pleasure to introduce today's special guest, a dynamic content creator, trusted brand ambassador, and visionary entrepreneur with a pa- uh, passion for storytelling and keen eye for innovation. He have mastered the art of engaging audiences across platforms, so all kind of platforms, driving brand success and building drive, uh, thriving businesses through creative content, strategic collaborations, and entrepreneurial ventures. Our guest continues to inspire, connect, and lead in today's fast-paced digital world. We are excited to welcome him for the second time to share with us in uh, the insights on creativity, branding, and entrepreneurship. Our guest believes with God, nothing is impossible. Good vibes lang daw po. Lagi. Let's welcome in our show, Biyaya at Buhay, Sir Orly Dimaano Claveria.
Alright. Welcome to Biyaya at Buhay, uh, Sir Orly.
Welcome po, Sir Orly.
Ah, maraming maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin dito.
For the second time.
For the second time,
For the second time.
Oo.
ah, katropang Doc Mark and katropang Arnel. But first of all, gusto ko pong magpasalamat kay Lord kasi whatever you do, wherever you go, put God first.
Yes. Mm, put God first. Uh,
Dahil binigyan tayo ng lakas ng katawan ngayon, ng kalusugan, ng pag-iisip na makarating dito sa uh, radio station at magbigay tayo ng payo, inspirasyon sa ating mga manonood.
katawan. Radio station. Manonood. Okay.
Pakibate yung, yung mga family dyan, mga friends, mga uh,
Tay- mm-mm. Ang ating mga katropa dyan.
Uh,
Mm-mm.
supporters.
Supporters from F B, TikTok, and so on and so forth.
Oo. Yes.
All kind of platforms.
Facebook.
uh, sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, unang-una, siyempre ang ating pamilya from Batangas, Mindoro, Bulacan, mga tropa ko dyan sa Pampanga, all over the world.
Yes. Mm. Wow.
Kasi na yung mga followers natin nag, nagmula kung saan-saan.
Yeah. Yes. Oo, mula kung saan.
Kasi napapanood tayo, especially pag nagbabiral tayo sa sa pagko-content natin.
Facebook. Mm, so content.
So, marami tayong friend, mga groups, Haw- Haw- Hawaii, uh, Switzerland.
Wow.
Yan, yung mga group ko po na lately, sina Sisi from Australia, yung mga support, supporters ko na lagi nandyan sa akin, at sa mga followers ko na hindi po nagsasawa na sundan ako, i-share ang mga videos natin na, na natutuwa, merong nalulungkot, pero nandyan pa rin sila at hindi bumibitaw.
Wow.
Salamat po sa inyong lahat.
Ayan, maraming salamat.
You know what?
Sana all.
Ah, kat- yes, oo.
<laughs> Oo.
Katropang Doc Mark, yung viewers lang niya naman is one point seven million.
Oo. Mm. Wow, one point seven M.
Oo.
Nako, mapapawaw na lang ako at sana all. Kasi bilang content creator din, ah, sorry to tell you, nahack kasi yung sa akin eh.
Oo.
Nasa forty-seven thousand na rin, pero ah, I think marami mai-share si Sir ano dito, Sir Orly, dahil alam ko pinagdaanan din niya ito. Kanina, kanina nga nung nag-uusap kami, we have the same
Opo.
At saka inspiring yung, yung introduction mo sa kanya.
experience. Yes. Mm-mm.
Vibes lang lagi.
Vibes lang, oo, lagi, no? Oo. At ah, nakikita ko, no, naki, ah, from all over the world, meron na siyang ah, group, no?
Yes.
So, tunghayan po natin ang mga susunod na kanyang mga gawain at ah, subaybayan po natin dahil alam niyo sa totoo lang mga katropa, sa, sa ngayon ang nakapagbibigay lang para sa atin, para mawala yung stress natin, mawala ang problema natin.
Yes.
Isa po dito, malaking bagay po na itutulong ng TikTok, Reels, ang pagre-Reels, panunood sa Facebook, no?
Yes.
Di ba, Sir Arnel?
Tama ka dyan.
Yeah.
Tama po yan.
<laughs> Yes, oo.
Sige, tanungin na natin yung ating ano ha, katropang uh, Orly.
Ah, yes. Umpisa na natin. Oo.
So, unang tanong ko, Doc Mark, what inspired you to start creating content and how was your content involvement over time?
Mm-mm. Aha.
Well,
Ang tanong, mayroon ba talagang ano, sino bang <laughs> nagbigay siya ng ano, what drives him, no?
Yes.
Oo, to create a content.
Oo. Kasi ano siya eh, retired seaman.
Ano ba ang kanyang inspirasyon?
At the age of, uh, wag ko nang banggitin yung age.
Wow, retired seaman.
<laughs>
age doesn't matter.
Uy, bata pa si Sir, ha?
Yes, oo.
Bata pa. Oo, okay.
Well, uh, being a digital content creator, nagsimula po ang journey ko nung, eto na, papasok na po yung ano natin ng
COVID.
COVID.
pagka-depression natin.
Oo.
Ayun.
Nung during the time na na-depress ako, just because uh, nung nagsimula po yun ng maano ako ng COVID
Oo, oo.
Uh-huh.
sa barko, uh, halos lahat kami na COVID doon, but ako nagkaroon ako ng severe. At during that time, syempre, uh, it's about life and death na eh.
Mm-mm.
So ang daming pumasok sa isipan ko Anong mangyayari next?
O baka iniisip mo,
Wow.
'Di ba?
mamamatay ka na, di ba?
Oo.
Oh, during that time, uh, agaw ano na kasi,
Oo.
Mm.
nag-severe na talaga ako. So, pag, pag hindi mo pa oras, hindi ka pa talaga kukunin ni Lord eh.
True.
At saka Sir Orly, siguro maraming pumapasok sa isipan mo na mga negative, no?
Yes.
Kaya ah, ito'y pamamaraan din para ikaw ay ah, s- ah, ma-depress dahil wala wala sa at tabi mo ang pamilya mo, am I right?
Yes.
Oo, so ah, ah, siguro i- i- isa 'yan sa ah, pa- naging dahilan kaya ka nag-cre- nag-create ng isang napakagandang ah, content siguro, di po ba?
Ayun po, dyan po pumasok nung after po na, so nag-survive po ako, uh, I decided na mag-early retirement na lang ako kasi sinabi ko kay Lord noon, Lord, kung kukunin mo ako ngayon, ngayon na lang.
Mhm.
Kasi makakatulong ako sa pamilya ko.
Iyak na yan.
Kasi,
Pinaiyak mo si Sir, umiyak na.
<laughs> Sige lang.
<laughs> Sige lang, sige lang, Sir Orly.
kasi syempre nag, nagtatrabaho tayo for the family.
Mm. Yes, oo.
And during that time, sabi ko kung kukunin mo ako, makakatulong pa rin ako kasi babayaran ako ng company.
Oo.
'Di ba? But isang hiling ko pa rin noon, sabi ko sa kanya, kung bubuhayin mo ako, bigyan mo ako ng sign
Mhm.
kung paano makakatulong, magpapasa, oh,
Makaka-inspired.
Makaka-inspire.
Oo.
maka-inspire sa ibang tao.
So doon na pumapasok.
At siguro,
So, nandun na pumasok
Oo.
diyan pumasok ko yung ano ko, pagko-content ko.
ang pagiging content creator ni Sir, oo.
In, in short uh, story, nung pag-uwi ko, syempre, kailangan kong bumawi sa mga mahal natin sa buhay.
Mm. Mm. Mm.
Pero,
Tingnan